Tara guys, samahan niyo ko at magluluto tayo nitong pansit bato. Bato tulog matigas? Matigas nga ba? Hoy guys, hindi siya matigas. Pansit bato ang isa sa mga paboritong merienda ng mga Bicolano. Tinawag na pansit bato dahil nagmula sa Bato, Camarines Sur. Yun pala yun guys. So ayan na guys, ang mga iniwan natin mga sangkap ng ating lulutuin. Yung ginamit pala natin karne dito, karne ng baboy. Ayan, may taba at saka atay. Ito guys yung pansit bato na may similarity sa pansit canton. So ayan na nga guys, na nagisa na tayo. Una natin ginisa itong karne ng baboy tsaka atay. Ayan guys, at may leftover ako kikiam sa ref. So inilagay na rin natin, ayan. Tapos isinunod na rin natin dito ang mga ginayat nating gulay. Ayan, at lagay na rin natin ang pampalasa. Asin, paminta, oyster sauce, tsaka toyo. Ilagay na rin natin ang pechay. Ang sabi nila, ang authentic daw na pansit bato ay may itim na hibla. Totoo ba? So ayan na guys, ngayon ay tubig na cube, toyo, at asin, paminta ulit at asukal. Ayan guys, at lagay na rin natin itong pansit bato. Pinatay na rin pala natin dyan yung um, apoy guys, kasi itong pansit bato ay madaling madurog. At yan, at madali rin siyang ma-absorb ng tubig, kaya inayaan lang natin yan ma-absorb. Ayan na siya guys, so ang sarap pala. Hmm, yummy nga. Tara guys, kain.